Okay? Buenos dias. Good morning. Ohayo gozaimasu. Now let's talk about bigas. Yes, bigas. Isa sa mainit na issue sa ngayon. Yeah, marami tayong maiinit na issue ngayon. Isa na itong bigas. <coughs> Alam nyo, actually, kahapon, uh, bumili ako sa aking suki sa palengke about uh, yung last na bili ko two weeks ago. Yung binili ko, yung dating binibili ko na dating forty-five, uh, forty-two, na naging forty-five, and then last time, yung pinakahuling bili ko, forty-nine. Nagulat na ako noon. And then kahapon, that was after two weeks, fifty-five na. Imported ba yun, yung cherry blossoms? Akala ko imported. Pero sabi ng sister ko, hindi naman daw eh. Local daw yun. Talaga? Masarap din eh. Kung local yun, aba masarap pala ang local. Kung local ha. Kasi sabi, bakit mas ma, bakit po mas mahal ang local kaysa sa imported? Kapag tataka, no, dati ang imported yun ang mas mahal. Yung locally made, yun dapat ang mura. Pero bakit mas mahal po kaya? So ngayon, actually, yun pong binibili kong cherry blossom, meron po akong ikikwento. Dati nakabili po ako ng yung one bag ng cherry blossoms, yung ten kilos. Kasi dati, bumibili po ako nun, kilo-kilo lang muna. Tinitikman ko lang muna kung okay sa panlasa ko. So, one kilo, two kilos. Then, no talaga nagustuhan ko na, gusto ko nang mag-stick doon, bumili ako one bag na ten kilos. Pang ano ko siya, mga good for one month or more than one month. Actually, mga, siguro mga two months sa akin yun. Mag-isa lang ako eh. Pero, may pusa pa kasi ako eh. Kasi bihira akong lumuwas ng bayan kasi nga malayo. Kaya dinadamihan ko na. Now, pagdating ko rito nung isaing ko, Diyos ko po, Hindi po kagaya nung dating cherry blossom na, na natikman ko yung pakilo-kilo lang. Ang sama po. Yung dati, di ba ang pag sinabing N F A, yun yung pangit ang lasa. Mura na pangit ang lasa. Ewan ko sa Manila, basta dito ang N F A pangit. Sabi ko parang nag isinuli ko, kaso hindi ko na, naitapon ko na yata yung resibo, hindi ko na napalitan. Kasi, hindi sila nag, uh, no exchange, no return kapag walang resibo. Siyempre. So, sobrang pagsisisi ko, ten kilos, my God! Ganun ginawa ko, siyempre pinagtiyagaan ko. Diyos ko, halos two months na pinag-alangan man na i-ano ko yun. Pero yung sa bandang, sa bandang ibabaw lang po, ah, nung, nung inano ko kasi, hinulog ko sa aking, uh, rice dispenser, yung pinakailalim, yun po ang unang naisaing ko. Yun po yung pangit, yung lasa. Then siguro, yung nasa ibabaw, doon lang siguro, kasi nung habang <clears throat> patapos na, paubos na, aba sumarap na. So, ibig sabihin, nasa ibabaw lang po yung tunay na cherry blossom. So, yun nga, hindi ko na, <clears throat> hindi ko na enjoy. Kasi ako, di baling mahal, basta ma-enjoy ko, masarap. Di ba? Ganun naman. Di baling mahal. <clears throat> Ngayon, mahal na nga, tapos ganun pa nangyari. So, bakit ko sinasabi to? Ngayon po, yung cherry blossom eh, ano na, fifty-five pesos per kilo. Noon nung nabili ko yun, nasa forty-two pa lang. Yung nadaya ako ng ten kilos na yun. Naulit na naman yan lately. Kaya no, mula noon, hindi na ako bumibili ng ten bags. Yung binili ko, hindi na ako bumili sa department store. Mas bumili ako dito sa, tinry ko yung dito lang sa, yung mga sa tabing, sa palengke, sa wet market. Doon, five kilos na one bag of five kilos, tunay. So sabi ko, doon na ako bibili lagi. Kaso, nung nagmahal sa kanya, may nasuki ako na mas mura, the same rice, di doon ako. Doon na naman ako nakaano ng five kilos na, sa five kilo bag. Sa una, yung pinakababaw, masarap. And then sa bandang gitna, pangit. Basta parang nag-layer. Ngayon, bakit kinukwento? Ang mahal-mahal na nga po ng bigas, ganun pa, may daya.
Sabi ko nga, di baling mahal. Basta yung satisfied ka. Eh mahal na nga, dinadaya pa. When, hindi po kasalanan nito ng mga retailers natural, ng department store, hindi. Yung supplier. Di ba? Ngayon, talking about uh, suppliers, itong nangyayari po na shortage kuno ng bigas. Di nga ba may <coughs> may ni-raid yung uh, grupo ng Bureau of Customs at saka ng Congress na yung tatlong warehouses sa Bulacan na nagtago ng bigas na ang mga may-ari, sino pa? Yung mga may-ari po ng rice cartel ay mga negosyanteng intsik. Mga salot talaga itong mga intsik na to eh. Mag-intsik na, gal- na nando doon sa China, tsaka yung intsik na nasa Pilipinas, mga salot. Kayo po ang mga negosyante ng kahit anong negosyo dito sa Pilipinas, kayo. Mga walang utang na loob. Dumating kayo, yung mga ninuno ninyo, dumating sa Pilipinas para kayo mga pulubi. Kaya nga umalis kayo ng China, di ba? Nang ibang bayan kayo, seeking for greener pastures. Ngayon, na dito kayo sa Pilipinas, pinaglololoko nyo kami. Dito na nga kayo yumaman eh. Eh, well, yumayaman kayo sa panloloko sa amin. Ngayon, bakit ako nagngingit-ngit dito sa mga mga negosyanteng intsik na ito? Well, hindi ko inuubos, baka meron pa naman dyan, ano? Baka mayroong isa, one, two out of ten na mababait na Chinese, baka meron. But generally, lalo na yung mga malalaking negosyante, mga ano kayo, mga buhaya. Yeah. Hindi kayo makontento. Yan mga bigas na yan, baka nga yan smuggled pa yan eh. Dahil, di ba walang, yung permit eh, hindi pa nga nagpapalabas ng permit, bakit may mga, may supply na ng bigas? O di, smuggled. So, smuggled na nga, hindi kayo nagbayad ng buwis. Tapos itatago nyo pa ang bigas kasi para magtumaas ang presyo. Ha? Buti pa yung bigas nagmamahal.
Alam nyo, ewan ko ba sa government kasi natin, yung mga nang-raid po, ah, Mister Speaker Romualdez, kayo po yung nag-lead ng raid at saka yung taga-customs, ano po ang gagawin ninyo dyan sa mga ni-raid ninyong bigas? What now, after raiding and confirming that these crooks na mga negosyante are hoarding the rice? Ginugutom nyo ang taong bayan. Mga hinayupak kayo. Ako, kung ako lang ang Pangulo, palalayasin ko mga to eh. Ibabalik ko to sa China eh. Balik kayo kung saan kayo sa pinanggalingan ninyo. Kasi kung wala na kayo dito, bah, kami na ang magnenegosyo, no? Nauna lang kasi talaga kayo. Naunahan nyo kami dahil nung nagsidating kayo, nasa panahon ng uh, Spanish colonization kami. Di ba? Inaapi tayo ng mga Kastila noon kaya hindi tayo makapagtutok na magnegosyo. Kayo, hindi naman kayo pinapakialaman kasi hindi kayo Pilipino eh. Kaya hinayaan kayong magnegosyo. Ma- marami rin namang marurunong magnegosyong Pilipino. Sa pamilya ko meron. Pero ako wala akong talent sa negosyo. Opo. Ang pagninegosyo kasi talent-talent din yan eh. Pero ako, hindi ako ma... Wala akong talent. Pero gusto ko magnegosyo ah. Pero medyo mahina ang diskarte ko sa pagninegosyo. Balik tayo. Ngayon po, Mister Speaker, at saka Mister D A Secretary, P B B M, ano po ang balak ninyo dyan sa mga nahuli ninyo na mga bodegang yan? Ikakandado lang? Kasi kinandado nyo lang eh. Pag kinandado nyo yan, hindi ba kayang buksan yan? Yan ang nalaman na ng buong bayan na may maraming bigas dyan. Hindi kaya looban yan? Posible, di ba? Now, bakit parang wala naman, sa balita wala namang ano, wala namang follow-up na pangyayari kung anong ginawa dyan sa mga bigas na yan. Parang ipinamahala pa rin doon sa mga negosyanteng may-ari niyan.
Ikinandado lang tapos eh, hinihintay na yung mga <coughs> yung mga hayop na negosyante eh mag-provide ng papeles. Papeles na ang dali-daling pikein. Di ba mga kababayan? Yan ang gumagana, yan ang, yan ang sistema dito sa atin. Kaya nang mahirap dito sa bansa natin dahil lahat na pepeke. Pakitaan na naman kayo dyan ng mga peking papeles o ano. Sila pa rin ang magbebenta niyan. Dapat niyan sa mga bigas na yan, kinonfiscate nyo na. Hinakot. Dinala doon sa sa bodega ng N F A. O kaya sa Malacanang. O idinirekta nyo na sa mga retailers. O sa Kadiwa. Di ba may mga Kadiwa? At ibenta ng mura. Tapos ito pa, mangre-raid din na lang naman kayo, inaanunsyo pa. Di ba yung reporter doon? May susunod anyang mga i-raid sa, sa buong Kamaynilaan. Yun sa Bulacan pa lang. Natural, hindi lang sa Bulacan yun. Natural sa ibang probinsya mayroon din. At lalo sa Metro Manila. Ngayon, sabi nung gunggong na reporter, nung channel ba yun? G M A ba yun? May mga susunod pa anyang re-raidin. Marami pa. <laughs> Ano ba naman? Mangre-raid kayo, ina-announce? Di ba dapat surprise? Ano ba naman yan? Sino ba ang may ano dyan sa namamahala dyan sa pagre-raid? Bakit ina-anunsyo? O ito pa. May isa pa akong napanood na isang vlogger na kinontent niya yung, yung uh, isang bodega daw dyan sa Bulacan na isa dumas na raid, katabi lang daw ng uh, Philippine Arena na pag-aari ng <clears throat> uh, Iglesia ni Cristo, na mayroong isang nagbulgar na isang uh, vlogger na galit na galit nga itong vlogger na pinanooran ko na ang sama-sama daw na, ang sama-sama talaga nung pinagsasabi tungkol sa Iglesia, the, the, the religious sect itself.
Bueno, kasi kung totoo na talagang sa iglesia yon, may, ang may-ari nun ay Iglesia ni Cristo mismo, may karapatan siguro magalit yung taong yon, yung vlogger na yon. Imagine, religious group ka na nagpapakalat ng, ng uh, Gospel of Christ, tapos you will be involved in such, di ba? But we don't know yet kasi kung totoo yon dahil yung, yung vlogger na nagbulgar niyan ay parang galit na galit sa I N C. So hindi natin alam kung totoo o hindi. Kasi dahil lang sa may nakitang mga sako doon na may logo ng I N C, ay pinresume na niya na sa I N C daw yung bodega at nagnenegosyo nitong nagtatago, nagho-hoard ng bigas. Siyempre, hindi na naman talaga maganda yon. Kung totoo, ha? At sabi nitong vlogger na ito, mayroon daw siyang uh, reliable source na informant, na informante pa ng uh, D I L G secretary. So mukhang reliable, no? Ngayon, antay natin ang uh, sagot ng I N C. Siyempre naman, ang, ang kalakaran naman dito sa atin sa Pilipinas, eh, kapag inaakusahan, nakaka, laging nakakakuha ng palusot. Oh, hindi ko sinasabing magpapalusot, ha. Ang sabi ko, generally, kaya walang halos napaparusahan dito sa atin na mga makoneksyong tao. Dahil nga sa nakakagawa lagi ng palusot at yung mga palusot sa ilalim ng lamesa. Di ba? Kaya abangan natin kung anong katotohanan dito sa ano ng I N C, ano? Ngayon, <clears throat> more still on this uh, bigas, na itong mga anti-B B M vloggers, lalo na yung uh, uh, demonyita na nasa Amerika at yung demonyito rin na nasa Canada, ang lagi ninyong sinisisi, si Marcos, si B B M. Kasalanan ni B B M na naman na mahal ang bigas. Tapos yung mga ibang mga viewers dyan, mga bashers dyan, hindi kayang ibaba ni B B M ang bigas. Ano ba kayo? Mag-isip-isip nga kayo. Mag-rewind kayo. Bumalik tayo doon sa nakaraang administrasyon. Hindi kaya galing doon ang problema?
Ano nangyari kay Manny Pinol? Na si Manny Pinol na sekreta- D A secretary nung panahon ni tatay nyo, eh ang ganda-ganda sana ng plano sa D A. Pero ang laki daw pala ng problema sa loob ng D A. Kaya nga siya nag-resign. Pero pagkakaalam ko parang tinanggal yata ito eh. Tinanggal yata ito ni dating Pangulo dahil nga parang siya pa yung, ang pinaburan pa yung mga uh, kumakalaban kay Piñol. Mga kartel, mga negosyante. Yung mga taga-gobyerno din na kasabwat. So, ang akin lang, eh bakit ninyo laging ibinibintang kay B B M ang problema? Yan na naman, nagpa, nagpapalengke survey na naman yung palengkera na toxic ang bunganga. Ang nakatutok lang doon sa ang mahal ng bilihin. Hirap na hirap na ba kayo? Natural! Natural hirap kami rito. Kayo dyan sa Amerika, masarap buhay nyo. Pero kayo, ang pakikialam ninyo dito sa, sa bansang Pilipinas, hindi makakabuti. Pampalala ang ginagawa ninyo dyan. Hindi kayo nakakatulong. Sisi kayo ng sisi sa pang- kasalukuyang Pangulo na ang problema ng bigas at mahal ng mabilihin ay hindi naman kagagawan ni P B B M. Unang-una dyan yung gera sa Ukraine, di ba? Inflation, mahal na gasolina, dahil sa gera. Tapos, isa pang problema, yung galing nga sa dati pang administrasyon na na-carry over dito sa present administration. Mahal na Pangulong B B M, kung ako po sa inyo, bakit hindi nyo i-hire si Manny Pinol na gawing D A secretary? Mukhang matino po yan eh. Al- alam niya ang da- dapat gawin at mukhang in line with your plano. Kasi itong mga kasalukuyang nasa D A po, mukhang mga salungat po sa inyo. Lalo na yung, yung tinanggal nyo na dating si Leocadio Sigas, Leocadio, Leocadio Sebastian, <laughs> na napakatalinong doktor. Doctorate eh, nag-doctorate pa sa Amerika. Ang galing magpadami ng ani ng bigas. Palay pala. Pero, Ginagawa niya yan sa ibang bansa. Ang tinulungan niya po nitong Sebastian na ito, gago na to, ay Vietnam, Thailand, at Indonesia. Doon siya nagkalat ng kanyang katalinuhan. Kaya nga awarded yan eh. Malaking pasasalamat sa kanya. Pero dito sa sarili niyang bansa, ginagago niya ang sariling bansa. Ginugutom niya ang sarili niyang mga kababayan. Kung ako po sa inyo, mahal na B B M, tanggalin niyo na yung hinayupak na yan. Ang plano po kasi ninyo ay gawing twenty pesos ang kilo ng bigas. Pero ano itong sinasabi ng tao ninyo dyan, itong Sebastian na ito? Ang sabi niya, imposible. Imposible raw na mangyari yung sinasabi ninyo na twenty pesos per kilo na bigas. Ungas! Kung ako po sa inyo, tanggalin niyo na yan. Ang talino niya, gusto niya lang gamitin sa ibang bansa. Baliktad ang utak. Hindi, kutkutin ang utak na yan. Padaanin sa ilong. Kagaya nung ginagawa sa Egypt noong araw. Siguro nakalagay doon na may nakatatak doon na Vietnam, Indonesia, Thailand, no? Kung ako sa inyo, hindi naman deport eh, kasi Pilipino yan eh. Itapon nyo yan doon sa Vietnam, doon na siya. Tatanggapin naman yan doon. Total doon yan ang tinutulungan niya, yung bansang yun eh. Doon siya. Kasi dito, imbis na makatulong, nakakasira po. Kaya kung ako sa inyo po, mahal na Pangulo, kung ayaw ninyong bitawan yung D A sa ngayon, dahil siguro napapansin ninyo na mga salaula yung nandyan sa loob ng D A. <clears throat> Salusalungat po. Salusalungat ang mga sinasabi at salungat sa, sa inyong principle. Sa inyong mga plano, sinasalungat kayo. <coughs> Mukhang wala kayong kasundo dyan sa D A. Nag-iisa kayo dyan. Kung ako po sa inyo, mahal na Pangulong B B M, kunin nyo muna po si Manny Pinol. Kung ayaw nyo munang iwanan, di, sekretary kayo, di. Kapalit ni Sebastian. Tingnan natin, mukhang mapapaganda niya po ang agrikultura natin. Dahil mukhang align po sa utak ninyo yung utak niya. Ba, mahal ng Pangulo? Or, Pag nakita niyo okay si Piñol, di bitawan na niyo sa kanya yung ano, endorse niyo na sa kanya yung uh, position secretary with still your close monitoring. Pero ako naniniwala po ako na magiging magandang sec- D A secretary po si Manny Pinol. I'm recommending him. Sino ka ba? Para magrekomenda? Para kang si Maharlika <laughs> nagre-rekomenda sa... Kaya galit na galit si si First Lady kasi inuutosan siya na i-hire ito, i-hire si ganyan, i-hire si ganon. Yun ang kinakagalit niya. Kasi hindi ko na yung mga rekomendado niya. Kung ako naman si First Lady, bakit naman kita susundin? Sino ka ba? <laughs> Masyadong demanding. Let the person in position decide. Sino ka? Porque hindi ka sinunod, nagalit ka. Tapos yung sinisira-siraan mo na. Anyway, mga kababayan, yun lang po ang gusto kong sabihin. Sana po makarating ito kay Ma- Manong Bongbong. This is very urgent na. This is emergency. Ako yung pagkain ko ng kanin eh. Ang sarap-sarap pa naman ng kanin ko eh. Sa totoo lang, nagbawas na po ako ng kanin kasi sobra ng mahal. O, hindi na ako nagkanin sa umaga, tanghali na lang. Minsan hindi na ako maghapunan. Para tipid. Sobrang mahal eh. Oo. Totoo yun. So yun po ang isang nakikita ko po. Gusto ko pong iparating dito sa, sa, uh, dito sa video ko. Sana po si Manny Pinol na po ang kuhanin niyo po si Manny Pinol. Mukhang okay po siya. At saka yung mga nagsisisi dyan, pinag sinisisi lagi yung Pangulo, mga siraulo kayo. Yung problema sa bigas mula pa noon, mga nakaraang mga nakaraang administrasyon. Di ba? O, yan lang po mga kababayan at uh, maraming salamat po sa panonood and see you tomorrow. Hasta la vista.